So yun guys, bali nakakaranas ba kayo ng water stain guys ng ano nyo, yung mantsa ng tubig ulan. So ito nagiging naiiwan na problema niya guys pagdating sa paint. Yan. So wag nyo siyang scrub guys kasi magagasgas yung paint nyo. So may gagawin tayo yung remedyo para matanggal yan guys. Kusa mawala. So yun guys. Problema nyo ba stain ng watermark ng ulan guys na nagmantsa rito sa ano ng sasakyan natin. So madali lang po gawin yan guys. So tara, ituturo ko sa inyo paano tanggalin. Simple lang problema niya na para tanggalin yung water stain sa paint ng sasakyan nyo. So ito kailangan natin ng ano guys, ng heat gun. So painitin natin po yan. Pakita ko sa inyo kung paano matanggal guys. Stain ng sasakyan ko guys, yan o. Normal po na nangyayari yan dahil sa nakacover lang siya sa labas ng bahay. So na pag kinover mo kasi yung tubig na nag-penetrate, yun po yung nagiging cause niyan at natutuyo siya, nagiging water stain po siya para dyan sa ano. So ang gagawin lang natin yan guys, bali tutukan lang ng blower guys, yan. Tingnan nyo guys, kung saan mawawala yan pag ano. Unti-unti natin. Medyo matagal nga lang process niya pero kusa mawawala. Yung water stain po na yan guys, yung namumuti na nakikita nyo yan, ito yung pinaka clear. Clear coat niyan guys, clear coat ng pintura. Kaya yon, yan yung namumuti. Top coat na, clear coat, top coat yan guys ang namumuti. Hindi yung mismong pintura. Yung gagawin natin guys, painitan lang natin ng todo. Yan. Para mawala. O kaya, kung wala naman kayong ganito guys, hayaan nyo na lang. Pwede naman ibabad yan sa arawan. Yung matinding sikat ng araw, kusa mawawala yan. Ayan guys, napapansin nyo, unti-unti, unti-unti siya nawawala oh. Oh. Di ba? Ayan, unti-unti nawawala guys oh. Hmm. Kusa naglalaho, di ba? Hmm.
Hmm. Moisture po kasi yan sa pintura guys, yung nangyayari. Hmm. Oh, di ba? Kusa siya nawala. Hmm. Ayan. Oh, di ba guys, nawala na. Hmm. Wala na yun dito guys. Meron pa rito, ayan oh. Hmm. Water stain po yan guys. Hmm. Okay na guys. So ganun lang kasimple yung pagtanggal yan guys, yung water stain. Kaya pag ganyan guys, na meron guys, na meron kayo water stain, huwag nyong i-scrubin, huwag nyo i-scratch kasi lalong magagasgas yung pintura nyo. Yan lang pantanggal niyan. O kaya ibabad nyo sa matinding araw guys. Tanggal yan. Okay na. So yun po. Ganun lang kasimple guys ang pagtanggal niyan. So nakita nyo guys, wala na siya.
So yun guys, bali natanggal na po yung watermark stain o yung paint moisture po yun na kumapit dun sa pintura ng sasakyan. Yung paint tinanggal natin. Kaya namuti siya gawa nung yung clear coat po, pag nababad sa tubig yan, magkakaroon po talaga ng paint moisture. So okay na po siya guys.
Guys, bali natanggal na po natin yung watermark stain ng pintura natin. So yun po, pag gumawa po kayo niyan, kailangan ano po siya, uh, hanggat maaari, huwag niyo itututok yung blower nyo guys para hindi siya masira yung pintura mo ha. So alalay lang, basta ilayo mo lang siya guys, parang painitan mo lang siya para matanggal yung water stain ng pintura. So yun guys, so sana may nakuha kayong kaalaman sa vlog ko na to. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you.